M three bago clutch assembly, dragging pag unang arangkada, lalo may angkas. Yan. Try nating palitan yung spring ng clutch. Kunin ko yung spring dito. Transfer ko nun sa isa. Gawa nga ng makapal. Tagal umangat yung tagal umang-, umangat yung clutch lining. Ito. Tagal yan dumikit sa bell. Kaya dragging. Sobrang tigas kasi. Ang kagandahan lang yung guys na makapal yung spring is mabilis bumalik yung lining. Pagbuka, pagta-, pagbitaw mo ng throttle, balik agad. Kaya mabilis mag-neutral. Yun ang purpose ng makapal na spring. Pag manipis naman, medyo may katagalan mag-neutral kasi ang tagal bumalik. Tapos pwede rin may ano, pag mag-baklas kayo na ito, nakabili kayong bago, lag-, mag-add kayo ng oil dito. Ayan, kada poste. Oil lang, konti lang, alalay lang. Para medyo suwabe siya, bumalik, tsaka bu-, umangat. Yun. Tsaka check nyo yung ano, ito, yung mga butas na ito. Ayan. Pag medyo baon na yung spring, pwede kayo magpalit ng spring na mas medyo maiksi para habulin niya yung hukay na yun, yung lalim na yun. Ah, yun din yung dahilan kaya matagal din bum-, ano, bumalik. Ayan o, gaya nyo. Kaya matagal bumalik. Kasi medyo lumalim na. Palit lang ng spring na maiksi. Medyo ang persa niyan eh. Goma naman yan. Kasi yung kanyang foam, pagpag niya. Ito, medyo maluwag na kasi ito eh. Kaya, ano. Yan guys, sa pagkalas ng mga bell natin, para sa akin, i-, hindi na advisable yung, yung impact winch. Mas mainam kung gamit ka na ng power handle na mahaba. Tapos, T. Maganda pa rin to guys kasi oras na malost lang kayo niyan, laking problema. Diba? Magpapamasin siya pa kayo. seventeen tsaka twenty-four. seventeen. Huwag niyong gagamitan ng impact. Ah, huwag niyong gagamitan ng ratchet to kasi masisira yung ratchet ninyo. Power handle, power tools. Okay. Yung ano lang.
Pag-asawahin nyo lang para hindi maghiwa-hiwalay.
Huwag na, si Amboy na lang daw. Sabi natin. Friday? Dagat ba? Ba't yung unang tao naman?
Yan guys. Hindi na kailangan nyo impact wrench. Kaya naman luwagan.
Ano naman yung inarkila daw sa kahapon eh.
Saan? Ligo rin?
Ikaw, palagay mo.
Wala kayo. <laughs> Kayo naman ang arkila, hindi naman ako. Yan guys, sa pagkalas ng clutch assembly, yan, yan ka na pwedeng gumamit ng impact wrench. Lahat screw lang. Ang kalas. Yan, taba ng spring niya. Tandaan nyo yung sa spring, magkaiba haba niya. Yan, magkaiba haba. Ito yung sa mismong dito. Mas mahaba dito.
Ano natin.
Pinalitan namin yung trapal doon sa ano, pagsapa.
Kaya kahit sinagsaing din.
Pinalitan sa akin. Gusto pa, dalawa sila, di ba na sinabi namin na
Yung oo, nakita.
Ayan, kumpara mo yung luma, yung haba na ng ano niya, punit niya. Dahil sa spring, dapat na maputol. Kumpara mo sa bago. Kaya matagal nang bumalik. Hmm. Oo. Nagkaiba yung kapal niya. Makapal, mabilis mag bumalik yung lining sa hull, sa mismong housing niya. Kaya mabilis mag-neutral. Kung manipis, medyo bumabalik naman siya pero may katagalan. Kaya matagal mag-neutral. Pero sa arangkada mas maganda to kasi mas lumalapat yung lining dito. Yan. Kaya mas malakas yung hatak niya. Dahil kumakapit ka agad ng diin, diin na diin siya kung kumapit dito. Pero ah, matagal mag-neutral. Yun ang problema. Okay na yun, good sa kaysa vibrate. Vibrate kasi pag matigas ang ano spring, magba-vibrate lalo kung may angkas ka. Dahil ito yung luma ah. Dahil hirap siyang bumuka. Oh. Hirapan siya dahil matigas yung spring na humihila sa kanya pabalik. Hirap din itong ito. Tsaka yung belt. Ayan guys. Kung magbabalik tayo ng, lagyan nyo na rin ng langis para swabe siya maglaro. Itong mga ano niya. Swabe siya. Ayan. Ayan. Paikot yan. Lagyan nyo ng ganun paikot. Langis. Yun guys, assemble na natin.
Pagkain nito, Medi, oh.
Huwag kalimutan itong mahaba.
Kung ano-ano ginangata dito, pati yung walis tingting.
Para dito yan ah. Ito naman maiksi dito. Yun guys.
Yung tsinelas ni Tilo, sira na.
Long nose lang, pwede na yan. Oh.
Yan o. Yan. Medyo pipinang natin to para ano.
Tanungin niyo mamaya kung gusto niyo sumama.
Kapista na. Dito daw? Doon sa baba? Oo, sa mga kaibigan ni Ate J. Siyempre, party yun. Boring pagka walang ganon.
Pag nakagraduate si ate, yayaman ka na niyan.
Ha? At ano kung buhay pa ako? Oo.
Grabe. Bakit? Mamamatay na ba?
Ayaw, ayaw pa nga kunin ni Satanas, eh. Baka agawan ko raw siya ng trono eh.
<laughs>
Ating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig. Oh, bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw? Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap.
Yan.
Sana.
Higpit kayo guys, uh, higpit kamay lang. Uh, maramdaman nyo, huwag kayo gagamit ng impact wrench dyan. Yan, kadalasan na kakalost thread yung impact wrench. Maganda lang yun guys sa uh, pang impact wrench. Maganda lang yun sa mga luwagan, pero huwag nyo gagamitin sa paghihigpit. Mano-mano lang, kamay lang.
Okay na goods. Ah, sa mga naka, naka turo ko lang na rin, turo ko na rin na ano, kung napansin nyo sumasama tong ano, naka-start kayo ito, sumasama to. Hindi pa kayo nagto-throttle. Ibig sabihin yung yung clutch lining nyo is lumalapat na rito. Hindi nyo pa tinothrottle, lumalapat na rito. Ang problema nyo, nakabuka siya ng ganyan. Ayan, tatlo. Tatlo nakabuka yan. Pwedeng spring ang problema dahil masyadong malambot na. Hindi kaya ito. Yan. Yan, papunit na. Ibig sabihin, hindi na gaano nahahatak yan kasi lumuwag na butas. Yan, papunit na. Pwede kayong magpalit ng spring na mas maiksi para mahabol niya yan, yung punit na yan. Tatlo. Yan guys, hanggang dito lang po. Sana po may natutunan kayo sa ating pagre-repair at tutorial. Okay, maraming salamat po. Ito na lang.
Ako gani pila na katuig, sige pinaabot niya kay kung okay na siya ron. Makita ra daw mi ko siya kay kaslon.